Hello, mga kol! Atuan din nato ning sikat na Korean restaurant diri sa Davao City. Nagaserve sila og authentic Korean dishes na perti kalami. O grabe ka abundo pud silang side dishes, guys. So mao to guys, napa-order mi og spicy beef soup, kung sa Korean yukgaejang. Mao jud ni among one of my favorite dishes diri sa Korean, guys, kay perti ka rich ang flavor sa beef ug ang sabaw lami jud kaayo. Pwede ni order og mild or spicy kaayo. Tikiman time! So tirasan nato ni ang ilang appetizer. Unang subo. Aday ani ng kimchi. Ah, sa pa be? Ah, perfect kaayo. So tilawan niya karon ang spicy beef soup na naay rice. Mao man ni halo jud. O tilawan na to karon, guys, ha. Ah, lami. Perfect kay ang pagka-beef o ang rice na complement jud ng duha. Sa pa be?